Hi mga B, for today's video, magme-makeup tayo. At na-miss niyo to ang pagme-makeup natin. At ang gagamitin lang natin is polvo, lip balm, and lipstick, and powder. Ay, powder. Kanang blush, and pang-anik-anik sa ating buhok. Hindi naman daming anik, manata tayo earrings. Ganda. First natin gamitin is ang petroleum. <clears throat> Kunti lang yan. Smooth agad. At sunod powder agad tayo ba? Hindi natin na chika yan. Ako, diba? Ganun. Ganun kayo mag-makeup dapat. Sunod tayo kay Kiss. Alam niyo na yun. <laughs> Ito na be. Ang ating on. Yun. Mga pantay na. Grabe naman yan. Darn, darn. Charis. Charis, ibabla natin yan. At ang lamusan din na ito mamaya. Kala ko ako mama. I-blend din natin to kung hindi na natin ipakita. At tapos na natin biniblend. At lagyan natin ng polvo. Para hindi oil. Kunti lang naman. Kunti lang naman. Cheers. At susunod, itanggal din to ang nandito natin. Tatanggal na natin. Huwag nang ibaba. At mag-lip balm na tayo. Bago tayo maglagay ng lip balm, maglagay muna tayo nito. Pulbo lang naman to, be. Para tayong Patay. At aayusin lang natin ang ating ang buhok pala, dili face. Dili face, mga be. Ipapakita ko na lang sa'yo ang final look. Pag tapos na ako mag-style, syempre. So, pagpakita na ako na wala ko natapos. Talaga naman. Ito na po ang final look. At sana suportahan niyo ako, mag-subscribe na kayo, mag-likes and comment and notification bell para updated kayo sa aking video pala. Ako na pala nagpa-vlog eh. Bye-bye. Maganda ba ako, guys? Sabihin niyo sa comment section.